Sa silid ng pagmamanman, ang bughaw na liwanag ng mga monitor ay nagtatapon ng mga aninong malamulto sa mga mukha ng mga tao roon. Sa isang screen, si Lyam ay naglalakad mag-isa sa gubat ng Virelya, kalmado ang bawat hakbang, taliwas sa tensiyong bumabalot sa sentro ng kontrol. 12 araw na niyang nililibot ang paligid ng kampo nang hindi nagpapakita ng kahit anong senyales ng pagkasira ng isip. Habang ang ibang tekniko'y nakikipag-usap sa wala, nanginginig, o bumabagsak sa loob ng kanilang isipan, siya'y payapa. Masyadong payapa. Si Dr. Reed, payat at hindi mabasa ang mukha, ay pinag-aaralan ng mga datos biometriko, walang kakaiba. Pantay ang pulso. Maayos ang galaw ng utak. Wala ni katiting na sintomas ng mga hallucination na karaniwan sa iba. Sa paligid niya, mga tekniko at sundalo. Opisyal na siyentipikong misyon ng kampo. Ngunit sa katotohanan, ito'y muog militar na nagtatago sa anyo ng siyensya. Ang Lytherium ay sapat na dahilan para sa anumang bantay. Isang feed video ang biglang nakahuli sa lahat. Sa isang clearing na may lumulutang na hamog, huminto si Lyam. Sa harap niya, mula sa katahimikan, lumitaw ang mga silverine. Kasing taas ng kabayo, tila hinubog sila mula sa liwanag mismo ng kagubatan. Ang balahibo, o mas tamang sabihing balahibong parang pluma, ay kumikinang sa opalo, ginto, at gabi. Sinasabing hindi sila muling yumapak sa parehong lupang dinaanan nila, at kapag sila ay humihinto, tumitigil din ang mundo kasama nila. Lumapit ang pinakamalaki kay Lyam. Umuga ang mga balahibo, at lumabas ang malamlam na bughaw na alon na parang hiningang mabagal. Yamurong ang ulo ng nilalang. Hindi gumalaw si Lyam. Ngunit sa loob ng silid, tila huminto rin si Reed. Rewind, marahang utos niya. Bumalik ang eksena. Nakatitig ang lahat, kabado. Mula sa likuran, lumitaw si Aelya. Tinitingnan din niya ang pangyayari. At tila hindi niya maunawaan. Hindi pa kailanman ginawa iyon ng mga silverin sa tao. May mga essence sa itaas ng mga sanga, nakamasid. Sa kanilang mga matay may pagkagulat, may paggalang. Tumigil ang video. May bulong, hindi siya sinusugatan ng mga essence. Sa anino, pinisil ng isang sundalo ang kamao. Kung panganib man siya o pag-asa, anomalya pa rin yan. At ang anomalya, binabantayan. Walang sumagot, tahimik na patuloy sa pagmasid ang mga screen.